Kumusta, mga kasaliksik? Maraming aspeto ng ating mundo ang nababalot ng lihim at kakaibang mga kwento. Kaya mula sa mga abuhing pamilihan na sumasalamin sa buhay ng mga tao sa North Korea hanggang sa mga mata ng gobyernong laging nagbabantay. Halina't pag-usapan natin ang 10 hindi pangkaraniwang bagay na natuklasan sa islang ito. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Gray Market. Sa ilalim ng mahigpit na kontrol ng pamahalaan, nabuo ang isang lihim na pamilihan na kilala bilang Gray Market. Dito, ang mga tao ay nakakahanap ng paraan upang makabili ng mga pang-araw-araw na pangangailangan, gaya ng mga pagkain at personal na gamit, sa kabila ng mga limitasyon ng Estado. Habang bawal ang mga ganitong gawain, naging paraan ito ng ilan upang mapuna ng kakulangan sa supply na dulot ng mahigpit na regulasyon ng kalakalan. Mababakas sa pamilihang ito ang pagiging maparaan ng mga mamamayan ng North Korea. Kahit may panganib na mabisto ng pamahalaan, patuloy nilang ginagawa ito upang mabuhay. Ang mga nagtitinda ay lumikha ng maliliit na pwesto kung saan makakabili ng sigarilyo, candy, at iba pang mga pangunahing produkto. Habang tahimik ang paligid, mabilis nilang isinara ang tindahan tuwing may usap-usapan na paparating na raid ng mga autoridad. Ang gray market ay isang malinaw na halimbawa ng pagtugon ng tao sa limitasyon ng Estado. Sa kabila ng pagbabantay at panggigipit, nananatili ang sipag at diskarte ng mga mamamayan. Ang kanilang kakayahang maghanap ng solusyon sa harap ng mga hadlang ay nagpapakita ng katatagan ng espiritu ng mga ordinaryong taga-North Korea. Number 9. Soldier's Life. Bagamat maraming iniisip na ang buhay ng mga sundalo ay puro tungkulin at depensa, ipinakita ng isang larawan na ang mga sundalo ng North Korea ay hindi rin nakaliligtas sa hirap. Sa halip na nakafocus lamang sa mga gawaing militar, maraming sundalo ang kailangang magtrabaho sa mga proyekto ng pamahalaan tulad ng pagputol ng kahoy. Ang gawain ito ay madalas ituring na isang parusa o simpleng pagsasamantala sa kanilang serbisyo. Kahit mga sundalo ay tila hindi exempted sa pasaning dala ng mahigpit na sistema ng pamahalaan. Ang isang simpleng larawan ng sundalong nagbubuhat ng kahoy ay nagsiwalat ng kawalang katarungan sa ilalim ng kanilang sistema. Ang katotohanan na ang militar ay ginagamit hindi lamang bilang tagapagtanggol ng bansa kundi pati na rin bilang murang manggagawa ay nagpapakita ng masaklap na kalagayan.
Para sa mga sundalong ito, ang pagsasakripisyo ay hindi lamang tungkol sa tungkulin, kundi pati na rin sa kanilang sariling kapakanan. Ang kanilang mga gawain ay naglalarawan ng sistematikong pagkakait sa kanila ng karapatan at dignidad. Bagamat ipinagmamalaki ng gobyerno ang kanilang militar, ang kalagayan ng mga sundalo ay salamin ng isang mas malawak na problema sa lipunan ng North Korea. Number 8. Hunger Crisis. Sa North Korea, ang gutom at malnutrisyon ay masasalamin sa anyo ng mga batang malnourished. Ang mga larawan ng mga batang ito, na karaniwang 5 sentimetro ang mas maiksi kumpara sa kanilang mga kapantay sa South Korea, ay nagpapakita ng matinding epekto ng kakulangan sa pagkain sa bansa. Ang kahirapan sa pagkain ay nagmumula sa mahinang produksyon at limitadong mga pamilihan na nagiging sanhi ng mas malalang kalagayan ng kalusugan ng kanilang populasyon. Kahit sa pinakamahihirap na kalagayan, patuloy na pinipilit ng mga taga-North Korea na makahanap ng paraan upang mabuhay. Sa kabila ng taglay nilang limitasyon, nakakahanap sila ng mga alternatibong pagkain tulad ng mga damo at iba pang likas na yaman. Ngunit sa kawalan ng sapat na nutrisyon, patuloy ang kanilang paghihirap na tugunan ang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mga larawang ito ay nagbibigay liwanag sa tunay na kalagayan ng bansa. Ang mga bata, na dapat sana'y nasa paaralan at nag-aaral, ay madalas na kailangang tumulong sa paghahanap ng pagkain para sa kanilang pamilya. Ang ganitong mga eksena ay hindi lamang kwento ng gutom. Ito'y salamin ng sistematikong problema na nagpapahirap sa mamamayan ng North Korea. Number 7, Child Labor. Ang kabataan sa North Korea ay madalas na nagiging biktima ng hindi makatarungang kalagayan, kung saan sila'y sapilitang pinagtatrabaho sa murang edad. Ayon sa mga larawan at ulat, marami sa kanila ang nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw, sa halip na nasa loob ng silid-aralan. Ang ganitong kalagayan ay nagdudulot ng limitadong oportunidad sa pag-aaral at kalayaan ng mga bata na nauuwi sa maagang pagkasira ng kanilang kalusugan at pangarap. Bukod sa simpleng gawain, ang mga batang ito ay pinipilit din na maghanap ng mahihirap mahanap na mga bagay, tulad ng 10 kilo ng scrap iron. Ang mga trabaho ay hindi lamang mahirap, kundi madalas ding mapanganib, tulad ng pagtatayo ng mga gusali. Ang masakit pa rito, hindi sila binabayaran at kailangang sila pa ang magbayad ng materyales na gagamitin.
Sa kabila ng kanilang murang edad, itinutulak silang pasanin ng responsibilidad na dapat sana ay hindi na nila iniintindi. Ang mga larawan at testimonya mula sa mga nakakita sa sitwasyong ito ay nagbibigay liwanag sa malupit na kalagayan ng mga bata sa North Korea. Ang halip na malayang makapaglaro at matuto, napipilitang harapin ng mga batang ito ang napakahirap na buhay. Ang kanilang pagkabata, na dapat sana'y puno ng kaligayahan at karunungan, ay nasasayang sa ilalim ng bigat ng sapilitang paggawa. Number 6. Barbed wire fences. Isa sa mga makapangyarihang simbolo ng kontrol sa North Korea ay ang mahahabang bakod na may barbed wire na pumapalibot sa kanilang hangganan. Ang mga bakod na ito ay hindi lamang simpleng harang, kundi bahagi ng mahigpit na patakaran ng gobyerno upang pigilan ang pag-alis ng mga mamamayan. Ang mga taong nagtatangkang tumakas ay kailangang harapin hindi lang ang matatalas na bakal, kundi pati na rin ang mataas na boltahe ng kuryente na dumadaloy sa mga bakod. Sa kabila ng napakalaking panganib, may ilan pa ring nagtangkang makalampas sa mga bakod na ito. Gayunpaman, ang bawat tangkang pagtakas ay may napakalaking kapalit. Kapag nahuli, ang parusa ay kadalasang malupit at, sa maraming kaso, kamatayan. Ang hangganang ito ay hindi lamang literal na harang, kundi isang simbolo ng takot na laganap sa buong bansa. Ang barbed wire fences na ito ay nagbibigay daan upang maipakita ang desperasyon ng pamahalaan na panatilihing kontrolado ang bawat mamamayan. Sa kabilang banda, ipinapakita rin nito ang tapang ng ilan na pilit hinahanap ang kalayaan, kahit na ang kapalit nito ay kanilang sariling buhay. Ang mga bakod na ito ay patunay ng matinding pagkakahati ng mundo sa loob at labas ng North Korea. Number 5. Silent Classroom. Sa isang hindi pangkaraniwang larawan, makikita ang loob ng isang silid-aralan sa North Korea na halos walang katao-tao. Ang katahimikan sa lugar ay tila kakaiba, lalo na kung isasaalang-alang ang inaasahang buhay at sigla sa mga paaralan. Ang mga upuan ay nananatiling walang laman, habang ang pisara ay puno ng mga ideolohikal na slogan na idinisenyo upang i-brainwash ang kabataan sa halip na turuan sila ng makabuluhang kaalaman.
Ang ganitong tanawin ay nagbubunyag ng isa sa mga pinakamalaking problema ng edukasyon sa bansa. Sa halip na maging instrumento ng pagkatuto, nagiging tagapagpatupad ang sistema ng estado ng propaganda nito. Ang kakulangan sa modernong kagamitan at mga materyales pang-edukasyon ay nagpapakita ng mababang prioridad na binibigay ng pamahalaan sa tunay na pagkatuto. Sa halip, ang layunin ng edukasyon ay higit pa sa pagpapanatili ng kontrol kaysa sa pagpapaunlad ng isip ng kabataan. Ang larawan ng tahimik at halos abandonadong silid-aralan ay isang malungkot na paalala ng kalagayan ng mga mag-aaral sa North Korea. Ang mismong lugar na dapat sanang puno ng masiglang talakayan at malikhaing pagkatuto ay nagiging simbolo ng pananahimik at pagkapigil sa isipan ng mga kabataan. Ang nasirang sistema ng edukasyon na ito ay sumasalamin sa mas malawak na kontrol at paniniil ng Estado sa bawat aspeto ng buhay ng mamamayan. Number 4. Family Dinner. Sa likod ng mahigpit na kontrol ng gobyerno, may mga tagpo ng pamilya na nagtitipon-tipon sa hapagkainan. Sa isang bihirang larawan, makikita ang isang simpleng salo-salo ng isang pamilya sa North Korea. Ang eksenang ito ay nagpapakita ng malalim na pagkakaisa at tibay ng loob ng bawat miyembro ng pamilya sa gitna ng mahirap na kalagayan. Kahit may kakulangan sa pagkain, nagiging simbolo ng lakas ng kanilang samahan ang sama-samang pagkain. Habang ang mga opisyal na larawan ng Estado ay nagtatampok ng maayos at saganang pamumuhay, ang ganitong simpleng hapunan ay nagpapakita ng tunay na kalagayan ng pangkaraniwang mamamayan. Ang kanilang kainan ay hindi lamang tungkol sa pagkain, kundi sa pagbibigay lakas sa isa't isa. Kahit limitado ang mga pagkaing nasa mesa, ang samahan ng pamilya ay nagbibigay kasiguruhan sa harap ng kawalang katiyakan. Ang mga ganitong tagpo ay nagbibigay liwanag sa kakayahan ng mga pamilyang North Korean na makahanap ng kasiyahan sa simpleng bagay, sa kabila ng mapanghimasok na presensya ng Estado, tulad ng mga obligadong litrato ng dinastiyang Kim sa pader. Ang mga ganitong sandali ng pagsasalo ay nagiging simbolo ng kanilang paglaban para sa maliit na kalayaan at kaligayahan sa isang mahigpit na mundo.
Number 3. Approved hairstyles. Sa North Korea, ang pagpili ng gupit ay hindi lamang personal na pagpapasya, kundi isa ring utos ng Estado. Sa mga salon, makikita ang posters na nagpapakita ng 28 aprobadong hairstyle ng gobyerno. Ang mga gupit na ito ay piniling mabuti upang iwasan ang masamang impluwensya ng kanluranin at upang manatiling kaayon sa ideolohiyang komunista. Ang bawat estilo ay sinasabing sumasalamin sa pagiging konserbatibo at tradisyonal ng bansa. Ang mga buhok ng mga kalalakihan ay kailangang maikli, kaya't inaasahang regular silang pumupunta sa barbero tuwing 15 araw. Ang paniniwala ng gobyerno ay mas maikli ang buhok, mas naiiwasan ang pagkawala ng nutrisyon mula sa utak. Para sa mga kababaihan, ang mga hairstyle ay nakabatay din sa estado ng kanilang buhay. Mas maraming opsyon ang ibinibigay sa mga may asawa, samantalang limitado naman ang mga pagpipilian ng mga dalaga. Ang ganitong istriktong kontrol sa gupit ay sumasalamin sa lawak ng panghihimasok ng Estado kahit sa mga aspeto ng personal na pagpapahayag. Sa pamamagitan ng regulasyong ito, pinananatili ng gobyerno ang mahigpit na hawak sa imahe at pagkakakilanlan ng mga mamamayan. Ang bawat gupit ay hindi lamang usaping moda. Ito'y isa ring paraan ng pagpapasakop at pagsunod sa mga patakaran ng Estado. Number 2. Shopping Mall for the Elite. Sa gitna ng Pyongyang, matatagpuan ang mga eksklusibong pamilihan na bukas lamang para sa mayayaman at makapangyarihan. Ang mga shopping mall na ito, na karaniwang tinatawag na dollar stores, ay nagbebenta ng mga imported at magagarang produkto na hindi kayang bilhin ng ordinaryong mamamayan. Ang mga tindahan ay tila simbolo ng marangyang pamumuhay ng mga nasa mataas na posisyon, habang ang karaniwang tao ay patuloy na humaharap sa kakulangan ng pangunahing pangangailangan. Ang mga presyo ng mga produktong makikita rito ay napakataas na nagiging imposible para sa karaniwang tao na makapasok at makabili. Ang mga nagtatrabaho dito at ang mga kliyente ay karaniwang may kaugnayan sa pamahalaan o kabilang sa ruling class. Dahil dito, ang mall ay nagiging eksklusibo at mas simbolo ng diskriminasyon kaysa ng pangkalahatang pag-unlad. Habang tinatamasa ng mga mayayaman ang mga produktong imported, ang ordinaryong mga mamamayan ay nakikibaka upang makaraos sa araw-araw.
Ang eksklusibong pamilihang ito ay nagsisiwalat ng malalim na agwat ng mayaman at mahirap sa lipunan ng North Korea. Isang patunay ng di pantay na distribusyon ng yaman at kapangyarihan sa ilalim ng rehimeng ito. Number 1. Heavy surveillance. Isa sa mga pinakamatingkad na simbolo ng kontrol ng Estado sa North Korea ay ang walang tigil na pagbabantay sa bawat kilos ng mga mamamayan. Ang bawat sulok ng Pyongyang, kahit mukhang ordinaryong lansangan, ay puno ng mga lihim na kamera. Ang larawan ng tila karaniwang tanawin ng mga taong abala sa kanilang araw-araw na gawain ay may nakatagong kwento. Ang bawat galaw ay sinusubaybayan. Bawat salita ay maaaring maging sanhi ng kahihinatnan. Ang presensya ng napakaraming kamera ay naglalagay sa mga mamamayan sa isang estado ng tahimik na takot. Ang kanilang bawat pagkilos ay mistulang nasa ilalim ng mikroskopyo na nagiging dahilan ng matinding self-censorship. Ang pamahalaan ay maingat na pinapalaganap ang kulturang ito ng pag-iingat, kung saan kahit ang pag-uusap sa mga pampublikong lugar ay pinipigilang maging masyadong prangka. Sa ilalim ng ganitong sistema, ang tunay na kalayaan sa pagsasalita at pagkilos ay tila isang malayong pangarap. Ang mga kamera ay hindi lamang mga kagamitan ng pagbabantay. Ang mga ito ay nagsisilbing tahimik na paalala sa lahat ng mamamayan na ang gobyerno ay palaging nakatingin, nagmamatyag, at handang kumilos kung sa tingin nito ay mayroong hindi kaaya-ayang nangyayari. Sa ganitong paraan, ang mga kamera na ito ay naging simbolo ng kontrol at pananakot sa araw-araw na buhay ng mga taga-North Korea.